Kami sa may park ng Lucena. Ayan oh. Kukuhaan ko lang to dito guys kasi nadaanan namin yung park ng Lucena guys. Ayan mga kasama namin guys. Kasamahan ko guys oh. Ayan yung park ng Lucena guys. Oh. Oh, di ba guys? Kitang-kita tayo sa video guys. Naglalakad. Ayan guys oh. Park ng Lucena. Oh, di ba yung ating mga kasamaan guys? Oh, di ba may mga di, ano na, decoration na guys oh. Oh, di ba? Ang ganda na guys ng park ng Lucena guys. Ayan guys oh. Oh, di ba? Hindi tayo kita guys. Ayan guys oh. Oh. Park ng Lucena.
Di ba?
Ayan na guys ang ating kasamaan guys oh. Hindi nila alam na kinukuha ko sila ng video guys. Ayan guys oh. Oh, di ba ang ganda guys. Ganda na oh. Ayan, hindi naman kita. Ayan oh guys. Oh, di ba guys? Guys, ayan.
Ito lang tayo.
Dito kami kumain oh, sa ano na to. Sa kainan na to guys. So ito na yung ano pagkain namin oh.
Kaya matutulog yun.
Standard na.
Kaya lalagyan natin ng Ewan ko lang.
Oh, di ba ang sarap? Tapos may free na sabaw. Oh, di ba? Ayan na mga ulam. Oh, ang sarap oh.
Kaya ito. Bagay.
Ah, ah, ah.
Naluluto naman sa kapoy.
Yung bote.
Yummy. Ayan oh. Ayan oh, gulay oh.
Manok Pangulo, Pangulong Larry.
Sa akin ba to?
Hmm.
Hmm, may free pa na ano.
Ikaw, ayaw mo sabaw din?
Sabaw.
Ha?
Bulalo.
Sarap ah, ang sabaw.
Goto. Saan?
My favorite, kalabasa.
Huwag na. Tapos lagyan mo pangalan. Pangulong, gano'n, Pangulong.
Lalagyan pangalan.
Lalagyan ng picture.
Yung layout? Wala nga libre yun.
Magaling mag-layout yun.
Yung nag-layout ng ibig.
Ito, bakit ba?
Tikman natin yung sabaw.
Hindi naman baka bawal yan.
Bawal sa'yo?
Baka.
Baka?
Goto yan eh.
Sabaw ng baka?
Kaya nga, nasa kanya, sa akin.
Ano?
Masarap.
Ba't isa lang yun?
Masarap siya.
Eh? Sabaw.
Sabaw. Guys.